Lahat ng nandito sa I A M Worldwide, ng mga pioneer po dito. So yan po yung itsura ko niyan, mga mentor. Nung ako'y uh, ginagawa ko yung business na ganito sa previous company namin. So ganyan. Hanggang ano, uh, nag-build po kami dyan. Ayan po sila Press, no, kasama namin, sila Mentor T J. Talagang gwapo na po si Mentor T J nung araw, no. <laughs> Ayun po yung mga leaders ko, no. Kumuha ko ng mga gwapong leaders para at least uh, <laughs> kahit sa hindi tayo gwapo, meron tayong gwapo. Ganun po, huwag kayo ma, wag ka, no, kahit pangit ka po, makakakuha ka ng mga gwapo. Yan, no. <laughs> Ganyan po yan, no? Before I am, dyan po kami umahataw. Yan, sila Mentor Gome, nandyan pa. Yan pa si Press, di ba? Nakakapagpa-picture pa kami ng ganyan, payat pa po ni Press dyan, di ba? So, hanggang nag-meet up na po kami ni Press. Alam nyo po, after, uh, may marami kaming natawiran ni Mentor I B after T F D, no? Sabihin ko na dito, dahil tayo-tayo lang naman. Uh, marami po kami natawiran na company na napuntahan, na front no pa po kami, normal, yan. Uh, front no, alam niyo, front no, yan. Kaya ang puti ko na, di ba? So napuntahan po natin yan. Hanggang, di ba? Parang nagsasawa na po kami. <laughs> Nagsasawa na po kami sa maraming company na hindi naman namin talaga ma-adapt yung culture. Nag-P M na po kami kay Press. Yan, yan po yung P M namin kay Press. Yan. Di ba? Yan itsura namin ni Mentor I B nung bago po namin na-meet up si Press. Alam ko po, uh, nag-grand launch na po ang I A M Worldwide niyan. Nag-grand launch na siya. So, nag nag nag-talk kami ni Press, 'di ba, sa isang coffee shop diyan sa sa Annapolis. Pero hindi po kami nag-go kasi uh, yung na-burn out na, na-burn out na po kami sa mga iba't ibang company po. We decided ni Mentor I B na magtayo na lang ng uh, traditional business. Yun nga po, tama po sabi, sabi ni Mentor Cyril, hindi po kami former. Actually hanggang ngayon po is uh, franchise franchise uh, ano po franchise uh, franchisor po kami ng dalawang company. Uh, C E O po kami ni Mentor I B, hindi lang po halata, no? <laughs> Kahit pa paano may kinikita tayo sa sa traditional. Kaya lang mga mentor, syempre, ay iba pa rin yung dito, no? Narinig ko nga kay Mentor Tichi, no, nung mga nagti-training ako nung mga itong mga nakaraan, is uh, iba pa rin po talaga yung magbi-build ka ng network sa isang M L M company na matatag, 'di ba? Kaya nung nagpalit po kami, si Press po yung unang nilapitan namin. Unfortunately po, hindi po kami nag-in ni Mentor I B sa I A M Worldwide, no, mga mentor. So ano po nangyari? Uh, kasi po naging conflict po yung business namin kasi nasa franchising po kami. That time po kasi nung tinutok kami ni Press, may mga franchise pa po ang I, ang I A M Worldwide noon, di ba? May mga hindi apat kundi lima pa yon, <laughs> di ba? So hindi po kami nag-go noon. Ah, uh, pero nung nangyari po, si Mentor T J po, may usapan po kami dahil nag-resign na po siya sa previous company na kung saan po siya trainer. Uh, kinukuha ko po siyang trainer ng aking mga franchise consultant o ng aking mga ahente para sa sales team naman ng aming company. Uh, may pinag-usapan kaming training na babayaran ko siya ng worth sixty thousand, di ba? Apat na session yon.
Uh, hindi natuloy. Bakit po? After one week po namin nag-usap, nag-post po si Mentor T J ng uh, eto po, uh, may papasukin siyang company, sabi niya. Tapos pag uh, nabilong ka sa team ko, matututunan mo kung paano ito, paano ito, paano ito, paano ito. Ganon. Lahat po ng sinasabi niya po doon, sa post niya na yon, yun po yung training. Yun po yung training na babayaran ko sa kanya. <laughs> Pero wala siyang sinasabing company doon. Hanggang nag-meet po kami diyan, diyan na naman sa, sa Green Hills po, no? Sa isa sa mga coffee shop diyan. Nagkita po kami ni Mentor T J diyan. Ang maya-maya po, bumukas na po yung pinto, no? Nakita na po namin ni Mentor I B, si Pres at si Ate Ana na may kasamang mga dancer na E B Babe. <laughs> Yun po, kaya sabi ko kay Mentor T J, I am worldwide pala. Okay, no problem. Nag, nag, tinok ulit kami ni Pres for the second time around, no? Ganun po yung nangyari. Ah, uh, nung po namin mas naintindihan yung negosyo, mas nabaliw dahil po ang sinasabi ni Pres doon, billion-billion na, <laughs> di ba? Grabe, grabe yung ano, grabe yung yung vision nung marketing plan, no, na na, na sa I A M Worldwide. And then ah, uh, tinanong ko kay Pres kung tuloy pa ba yung franchising ng I A M Worldwide. Sabi niya, nagka-problema daw sa ganyan, ganyan. Marami siyang sinabi. Uh, i-stop na raw nila, uh, patapos lang yung contract, gano'n. Kaya doon na po kami nag-decide ni Mentor I B. Na-close po kami noon sa gold package. Pero kinabukasan po, pagpunta ko po sa opisina, hindi ko alam, bawal pala nakatsinelas doon. <laughs> Kasi ako po, nakapambahay lang nang pumunta doon, nakatsinelas. Ang ipinain po namin ni Mentor I B, hindi po kami nakatulog magdamag. Nanood po kami ng I M Detailed Business Presentation ni Mentor Tichi Kapili that night. Naiintindihan namin mga mentors yung negosyo na pwedeng ibigay ni I M Worldwide. Kaya yung gold po na na-close kami ni Pres ng gold, pagpunta ko po sa opisina, hindi po gold ang inabil namin ni Mentor I B, nag-jade po kami mga mentor. Kumbaga talagang tumaya po kami, pinag-aralan namin ang buong gabi na yon, hindi kami natulog. Nakarating siguro sa office mga bandang two o'clock, no? Kasi medyo tanghali na ako nagising. No, pero mga mentors, no, pagka-withdraw ko sa bangko, diretso agad doon. Wala pa si Mentor T J. Pina-assist ko na lang po doon kay Mentor Ray Montano, yung taga Lions Worldwide, yung po yung tumulong sa amin. Siya po yung nag-purchase ng package ko doon sa loob. No, nasa labas lang ako, <laughs> nakatsinelas kasi ako, bawal pumasok. So ganun po mga mentor yung nangyari sa amin, no? Hanggang pag-join po namin, yan po during pandemic po, no? Kumbaga, uh, during I A M Worldwide before pandemic rather, no, yan po, talk po talaga kami lagi kasi di ba nag-aral na po kami, pinag-aralan na po namin ano yung direct referral, ano yung Give Me Five, ano yung match, ganyan, et cetera. Talagang larga na po kami ni Mentor I B, no? Si Mentor I B nagpi-picture sa akin niya, lagi ko siyang kasama, no? Yan po, tinok, nagtutok na po kami sa labas, nakapu, na, na, nagpunta po pa kami ng, ng mga Davao, ganyan, mga kakilala namin. Ganun po kasi, yung wala pang pandemic, eh, mga mentors, eh, no?
Yan, office din po, yung, uh, yung nagawa po yung office, nag-I B P po tayo dyan, nagtitindi din po kami dyan, di ba? Sa opisina, naging speaker din po tayo dyan sa office natin, sa old office natin ng I A M Worldwide, noong, yung during pandemic. Yan po yung mga tindigan ko noon. Medyo tumaba na po tayo ngayon ng konti. <laughs> Kaya hindi na ganyan yung tindigan ko ngayon. So yan, mga mentors. And then, ito na po nangyari. No? Nung nagkaroon po ng COVID, lahat po ng mga, lahat po ng nakikita nyo sa screen, yan po, lalagyan na ng smiley. Kaya wag sana, no, ikaw na nandito ngayon, na may picture kayong ganyan, tapos soon malalagyan ka ng smiley sa mukha. No, ipe-present ka dito. So yan po, ang natira lang po dyan, Mentor I B, siyempre ako po, tapos yung isang na-invite ko na labandera na nakatayo, tapos yung isang uh, yep na nakaupo, tapos si Mentor T J. Yan lang po ang natira sa team namin before, uh, uh, during pandemic. Nawala po lahat. Alam niyo po mga mentors, yung nag-pandemic po, no? Ang nangyari po sa amin, two months po kaming tengga. Hindi po namin alam ang gagawin, Mentor Arian, no? Hindi namin alam ang gagawin. Hanggang nakikita lang lang po namin yung mga ibang team nagpo-post gamit ang Zoom. Hanggang nakipag-meeting po kami kay Kuya Drex, di ba? At kay Mentor T J kung anong gagawin, di ba? So, i-sinuggest namin sa kanila yung Zoom kasi yung ibang team nagzo-Zoom na, ganyan. Ayaw pa nga nila nung una, pero uh, kami ni Mentor I B, syempre, uh, pushy kami masyado sa mga mentors namin na gawin natin to kasi yung ibang team, wala, walang mangyari sa atin kung hihintayin natin na mawala yung pandemic. So hanggang nag-build po kami ni Mentor I B, no? Yan. In-invite namin si Mentor Catherine Policarpio dyan, ilan lang twenty four yan, build again. At, at ang nangyari po mga mentors, yung pinag-meetingan po namin, to cut the long story short, kung anong gagawin. Ini-action lang po namin yun mga mentor. Whatever it takes lang po. Kaya nakapag-build po ulit kami, dumami po ulit kami, to cut the long story short, nagkaroon po ng five sub-team under Stallions Worldwide. No? Yan po ulit kami dyan, no? Katulong namin si Mentor T J mag-orient ng mga bago. Yan po yung nangyari sa amin. And then mga mentors, ito po, pakita ko lang po sa inyo to. No? Ito na po yung uh, updated na na ano namin ni Mentor I B kasi couple account po kami, no? ten times na po kami na give me five, di ba? six times na just for you at two times na just for you ng uh, ng Jade, no? six times sa gold. No, yan po yung naging bonus namin sa ganitong industry po, no? At least kahit papaano po nakapagpatuyo na po tayo ng sarili nating bahay, no? Ayan po yung loob kung nakikita niyo po, <laughs> di ba? Pangit lang yung labas pero ngayon okay na po yan, hindi updated yung picture, no? Do sa ano. Tapos meron na rin po tayo mga sasakyan because of the of this industry, no? Ang problema lang sa tuwing pinapakilala kami Mentor Arian, wala kaming video na nape-play. <laughs> yung yung naglabas ng sports car kasi pinag-iipunan po talaga namin. Kasi may sasakyan naman po kami na nagagamit naman naman po namin kasi anim po yung sasakyan namin mga mentors. Inaaway na po kami ng kapitbahay namin diyan sa lugar namin kasi kung ano, kumbaga wala na silang maparkingan, lahat sa aming sasakyan. Kaya ngayon dalawang sasakyan namin binenta na namin <laughs> mga mentors.
<laughs> Tapos tinabi lang namin yung pera. Uh, yung gusto po namin sasakyan talaga, wala pa po sa Pilipinas. Wala pa pong unit. So kung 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 may nakikita ka na na anong brand ng sasakyan na nasa Pilipinas, hindi po 'yun. <laughs> Kaya wala pa po kaming ano, wala pa po kaming uh, video kasi ano po eh, kumbaga wala pa eh, di ba? <laughs> Ganun talaga. Pero siyempre, lahat naman 'yan ano eh, uh, yung worth to wait, may sinasabi silang worth to wait, di ba? Yung the best ang ibibigay talaga sa atin, no? Sa company pala namin mga mentors, eh, nakikita niyo po, entrepreneur couple, yung company po namin ni Mentor I D na franchising is multi-awarded po tayo dyan, no? Lahat po ng mga mga award na yan nare-receive natin dahil doon sa uh, business namin na ginagawa. Ito po mga mentors, nakikita niyo po sa gilid, yung five hundred thousand four hundred. Alam niyo po mga mentors, after two months doing this business, yung nag-start po kami sa I A M Worldwide, nahit po namin yung Sapphire. Tapos yan po yung kinita namin. Sa, sa first two months namin, kumita po kami ng kalahating milyon, tapos nahit po namin yung Sapphire. So yan po, oh, Sapphire, two thousand nineteen, yan. Tapos, uh, wait lang mga mentor ah. Ang tagal po niyan mga mens. No, two thousand nineteen, nahit namin ng Sapphire uh, after two months. Tapos, nahit namin yung million two thousand twenty-one na. Di ba? Uh, bumagal kasi mga mentors eh. Alam mo, nag-pandemic nawala, di ba? <laughs> Ganon. So, bumagal, biglang naglaho. So ngayon, two years in the making bago namin nahit yung million. Alam niyo mga mentor, uh, yung first million mo lang ang mahirap, di ba? Tiyagain mo lang. Pag nakapatong ka na dyan, magdidire-diretso po yan. Maniwala po kayo. No, ganyan po nangyari sa ating mga mga top mentors ngayon. Yan, kila Mentor Arian, no? Bukas makalawa, o after one week, pagising mo, nadadagdagan na naman ng milyon. Ganun lang po talaga. Pero mas maganda po, makapag-build ka, po, ka rin po talaga ng team para ma-hit mo lahat ng dapat i-hit. Kasi hindi, hindi po natin kaya mag-isa. Pag ikaw lang mag-isa sa I A M Worldwide, eh hindi po hindi mo mahihit yung mga dapat i-hit dito. No, ngayon, siyempre twenty twenty-two mga mentors, ito po, nag-fifth anniversary po ang I A M Worldwide. Ang ang napaka-bless lang po namin dahil napa, napasama po kami sa overall, no, top forty ng company, pang number thirty-two po kami nung last uh, anniversary yan, Mentor Arya, no, twenty twenty-two. Tapos uh, uh, meron na po kaming apat na sapphire niyan na na-create. And then uh, meron na rin po kaming dalawa na napa, napaglabas ng ng sasakyan kasi sabi ni piniting kami ni Pres, sabi ni Pres dapat may maglalabas ng sasakyan sa mga leaders mo. Ayan po yung unang-una, si Mentor Adela, dating labandera po yan. Ngayon po, dalawa na po sasakyan yan, no? Tapos nakabili na po ng bahay yan sa sa Bulacan, no? Dahil sa I A M Worldwide. Yung isa po, no, si Mentor Myra, nasa Israel po yan. No, dati sabi niya, uh, ilang taon na siya sa Israel, hindi siya nakabili ng sasakyan dahil sa I A M Worldwide, nakapag-produce po siya ng sasakyan. So yan po yung nangyari. And then ngayon pong twenty, uh, twenty twenty-three, No, ito po nung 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 March, nag-ruby po tayo. Tapos April po, nahit po natin yung L V, pre-L V bag ng company na pinapa uh, pina pina-incentive, syempre sa babae po binigay dahil sabi ni <laughs> ni Pres, uh, <laughs> happy wife, happy life, di ba? And then nag- nag-event po kami, no, ayan po yung team natin, nag uh, first year anniversary po ng Team Stallions po. Andiyan po yung mga mentors natin na in-invite, sila Mentor Marlon, nandiyan po ang ating uh, uh, father ma- father focus natin. And doon po may naglabas po ulit ng sasakyan, dalawa po. Ayan po nakikita nyo po. So yung isa po, uh, dati pong uh, ano yan, uh, nagtatrabaho sa sa drugstore, yung nakapulang sasakyan. Yung isa naman po, call center agent, hindi po sila nagkaroon ng ganyan doon. Ngayon po, nagkaroon din po sila ng sasakyan dito. And then, yung June po, nahit na po natin yung uh, two million circle natin. Alam niyo mga mentors, konting kembot na lang, three million na po siya. Diba? And then at the same time, may sapphire na naman po tayo nung July. Yan po yung nangyari. March, April, May, June, July, no? Ganyan po, ganyan po ka, ano, buwan-buwan po dapat may na-achieve po ang team natin. So, sa awa tulong po ng Diyos, siyempre, sa tulong din ng Diyos, kaya natin nagagawa yan. Yan. Ito po, August, di ba? July. <laughs> June, June, July. August po, o, hindi pa po tapos. Nahit po namin ni Mentor I B yung Singapore Travel Incentive, di ba? Tapos nakapag-create po kami ng, ng uh, tatlong new Sapphire at isang Ruby sa under our team. Tapos doon po namin na-hit yung Emerald. Alam ko mga mentors, no, yung mga pinapakita ko po dito, hindi pa hindi pa po ganyan kalaki compare sa mga nandito po sa atin. Uh, on behalf ng mga bago po dito, no, at yung mga medyo matagal na na hindi nagkakaresulta dahil maraming reason. Alam niyo mga mentors, ang gawin lang natin, trabahuin lang natin sa I A M Worldwide, di ba? Dapat yumaman po kayo, dapat maging successful po kayo. Di ba? Maarte ka pa naman sa ulam, <laughs> oh, di ba? Dapat, dapat maging successful ka. So ganyan mga mentors, no? Yan. Yan po yung journey namin, no? Nung last August, nag-Emerald po tayo. Siyempre, tuloy-tuloy po yan, hitting po ng mga ibang mga uh, ipapa-incentive pa ng company. At the same time, mga mentors, uh, uh, aying na rin po tayo sa Diamond. Pero siyempre, alam naman natin ang laban ng isang da para mag-Diamond, talagang ano yan mga mentors, twenty-four hours work yan, walang tulugan. No? Yun mga mentors, yung journey namin sa I A M Worldwide. Ngayon po mga mentors, ito po sa Team Titans, hindi na po lingid sa inyo yan. Tama? Si Mentor Arian pa, di ba? Kung magturo si Mentor Arian, no? Grabe yan. Sa kanya rin po kami nagpapa-advise kila Mentor Mike, di ba? Mentor Arian, kung naalala mo, tuwing makikita po namin kayo, lagi po namin kayong pinamamiso, no? Kumukuha kami ng mga diskarte po sa inyo kung ano yung gagawin. Yung po yung uh, ginagawa po namin, namimiso po kami sa mga top mentors, no? Paano mag-build ng malaking team, anong gagawin namin. So dahil sila na po yung nakagawa. So ngayon po mga mentors, kami po ni Mentor I B, syempre, uh, number one po, ang, ang, ang ano kasi sa ni Mentor Arian, paano, kung paano namin minamarket po ang ating products, di ba? Online.
Ah, naniniwala po ako lahat na nandito, alam niyo na po yan. <laughs> Pero po, kasi ganito po mga mentors, ah, kami po, ah, number one, dapat ba- bago ka mag-promote ng product,